Bawat tao ay may sariling kwento. Kaya bago mo siraan, alamin mo muna ang kanilang pagkatao at tingnan mo rin ang sarili mo, baka kasi mas masahol ka pa sa tinitira mo. Ito lang ang masasabi ko dyan, mga kabeshi. Alam mo, bawat isa sa atin may kanya-kanyang kwento. Mga kwentong puno ng ups and downs, ng saya at lungkot. Kaya pag may nakikita kang tao, hindi mo agad alam kung ano yung pinagdaanan nila, kung ano yung mga laban na nilalabanan nila araw-araw. Madali lang sana kung bawat tao may label, di ba? Yung parang libro na may summary sa likod para alam mo agad kung ano yung laman. Pero hindi ganon ang buhay. Hindi mo alam kung ano yung mga sakripisyo at pagsubok na hinaharap nila. Kaya bago ka sana magbitaw ng masasakit na salita, bago mo sila siraan, subukan mong alamin muna yung kwento nila. Yung tunay nilang pagkatao, hindi lang yung nakikita o naririnig mo sa iba. Tandaan mo, hindi lahat ng nakikita ng mata, totoo. At hindi lahat ng naririnig ng tenga, tama. At isa pa, bago ka manghusga, tingnan mo rin ang sarili mo. Baka kasi hindi mo namamalayan, mas masahol ka pa sa tinitira mo. Lahat tayo may kanya-kanyang flaws, walang perpekto. Kaya imbes na ibaba ang iba, bakit hindi na lang natin sila intindihin at tulungan? Sa mundong puno ng judgment at hate, maging yung tao na nagdadala ng pang-unawa at kabutihan. Kasi sa huli, yung pagiging mabuti at maunawain, yun ang tunay na magpapayaman sa ating mga buhay.